Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko rin pong pasalamatan ang lahat po nating taga-subaybay, tagapakinig, yung ating mga subscribers at yung ating mga sharers. Salamat po sa inyong pagtulong sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Isaiah 30:27 hanggang 28. Basahin po natin. Tingnan ninyo, dumarating na si Yahweh, nag-aapoy sa galit sa gitna ng mga ulap. Ang mga labi niya'y nanginginig sa galit at ang dila niya'y tila apoy na nagliliyab. Magpapadala siya ng malakas na hangin na tila bahang tumatangay sa lahat ng madaanan. Wawasakin nito ang mga bansa at wawasakin ang kanilang masasamang panukala. Now, sa mga nangyayari po ngayon sa LA, sa Los Angeles, California, particular sa mga bayang inabot at tinamaan ng wildfire. Sari-saring emosyon ang ating mararamdaman, pati ang balita sa social media. Kumalat na din sa buong mundo na may hatid na mensahe para sa lahat. Maraming natatakot, nabahala at umiiyak sapagkat halos nakaramdam ang mga naninirahan sa lugar na parang hindi pangkaraniwan ang sunog na kumalat na napakalawak na pinsala ang idinulot nito. Ito ba ay normal lamang sa kanila? May kinalaman ba ang Diyos dito? Bunga ba ito ng galit ng Diyos? Pag-aralan natin ngayon ang banal na kasulatan kung paano magalit ang Diyos na mapagpatawad at mapagmahal. Ang ating topic ngayon na pag-uusapan, mga kapatid, ang bagsik ng galit ng Diyos laban sa mga taong nanunuya, nangungutya at walang takot sa Kanya. Paano natin malalaman ang bagsik at galit ng Diyos? Mayroon pong tatlong katotohanan. Ang una po, hindi makakatakas sa Diyos ang mga taong tumangging maglingkod sa Kanya. Sa muli, atin pong basahin ang ating teksto sa verse 27. Tingnan ninyo, dumarating na si Yahweh, nag-aapoy sa galit sa gitna ng mga ulap. Ang mga labi niya'y nanginginig sa galit at ang dila niya'y tila apoy na nagliliyab. Ang talatang ito, mga kapatid, ay naglalarawan sa matinding puot ng Diyos na hindi na mahahadlangan. Kung titingnan po natin ang konteksto nito ay pinapatungkulan sa bayang Israel na itinuring niyang anak pero suwail at tinalikuran ng Diyos. Tinanggihan ang kabutihan at kabaitan ng Diyos. Basahin natin ang konteksto sa Isaiah 30 verse 1 patuloy. Sinabi ni Yahweh, kawawa ang mga suwail na anak na ang ginagawa'y hindi ayon sa aking kalooban. Nakikipagkaisa sila sa iba ng labag sa aking kagustuhan. Palala ng palala ang kanilang kasalanan. Nagmamadali silang pumunta sa Ehipto upang humingi ng tulong sa Faraon. Ngunit hindi man lamang sila sumangguni sa akin. Verse 3, mabibigo lamang kayo sa hinahangad ninyong tulong at kahihiyan lamang ang idudulot ng inaasahan ninyong protection. Verse 5, mapapahiya lamang kayong lahat dahil sa mga taong walang pakinabang, hindi naman tumutulong at hindi rin maaasahan. Wala silang matatamo kundi kabiguan at kahihiyan. Talon po tayo sa verse 12. Kaya ito ang sabi ng banal na Diyos ng Israel. Tinanggihan mo ang aking salita at sa pang-aapi at pandaraya ka nagtiwala. Kaya darating sa iyo ang malagim na wakas tulad ng pagguho ng isang marupok na pader na bigla na lamang babagsak. Verse 15, sinabi pa ng Panginoong Yahweh, ang banal na Diyos ng Israel, maliligtas kayo kapag kayo'y nagbalik loob at nagtiwala sa akin. Kayo'y aking palalakasin at patatagin, ngunit kayo'y tumanggi. So mga kapatid, ano ba ang pagkakaiba ng bayang Israel noong namumuhay sa pagsuway at sumangguni sa masama at mapagkatiwala ang iniisip nilang proteksyon kaysa ating panahon ngayon? Nagpapabagsak din ba ng matinding galit ngayon ang Diyos sa mga tumatanggi sa Kanya? Yes, 100%. Hindi lang ngayon, pati sa araw ng paghuhukom. Now, ang salitang God, Creator of the Universe, zero mention, at sabay na tawanan at patuloy na nagsasabing godless town.
God, creator of the universe, zero mentions. Rise in this godless town.
Hindi ba ito isang patunay na pagtanggi sa Diyos? Panunuya sa Creator of the Universe? May ipinagmamalaki na ba sila? Ano ang sinasabi mga kapatid sa Sefanias 1:18? Hindi sila maililigtas ng kanilang pilak o ginto sa araw ng puot ni Yahweh. Matutupok sa apoy ng kanyang mapanibughuing puot ang buong daigdig, sapagkat bigla niyang wawasakin ang lahat ng naninirahan sa lupa. Ang salitang daigdig at lahat ng naninirahan sa lupa ay nakakonteksto po yan mga kapatid sa Jerusalem, sa Huda, sa Israel, na tumanggi sa Diyos kaya ipinaubaya sila sa kamay ng Babylonia.
Subalit, ito ay nangyayari din ngayon at maging sa darating na paghatol kapag ang Diyos ang magpabagsak ng kanyang galit, walang makakapigil nito. Ang pagbagsak ng galit ng Diyos laban sa mga taong nanunuya, nangungutya at walang takot sa Kanya. Paano natin malalaman? Ang una, hindi makakatakas sa Diyos ang mga taong tumangging maglingkod sa Kanya. Pangalawa, kapag patuloy at sukdulan na ang kasamaan ng tao, winawasak ng Diyos ang kanilang bansa. Sabi po sa verse 28, magpapadala siya ng malakas na hangin na tila bahang tumatangay sa lahat ng madaanan. Wawasakin nito ang mga bansa at wawasakin ang kanilang masasamang panukala.
Sa sobrang lakas talaga ng hangin, kaya talaga nag-spread yung fire na napakabilis.
Bilis, oo.
Naalala po ba ninyo mga kapatid sa panahon ni Noe? Basahin po natin sa Genesis 6:13. Sinabi ng Diyos kay Noe, napagpasyahan ko ng lipulin ang lahat ng tao sa daigdig. Umabot na sa sukdulan ang kanilang kasamaan. Gugunawin ko sila kasama ng daigdig. Ginunaw nga ito ng Diyos sa pamamagitan ng hindi mapigil na baha na umapaw sa buong mundo sapagkat sukdulan na ang kasamaan maliban lang sa family ni Noe. Maging ang Sodoma, mga kapatid, at Gomora ay hindi pinalagpas ng Diyos dahil sa sukdulan na ang kasamaan. Basahin po natin ang Genesis 19:12 patuloy. Sinabi ng dalawang panauhin kay Lot, magmadali ka, isama mong lahat ang iyong mga anak at iba pang kamag-anak na nakatira sa lungsod na ito. Umalis na kayo rito, sapagkat gugunawin na namin ang lungsod na ito. Ito'y sa pamamagitan ng pagpapaulan, mga kapatid, ng apoy. Patuloy. Pinakinggan ni Yahweh ang mabibigat na sumbong laban sa mga taga-Sodoma at pinapunta kami ni Yahweh upang wasakin ang lungsod na ito. Pagkatapos isa sa mga anghel ay nagsabi, iligtas ninyo ang inyong sarili, huwag kayong lilingon o hihinto sa libis. Magtago kayo sa kaburulan para hindi kayo mamatay. Verse 27, talon tayo. Kinabukasan, maagang nagtungo si Abraham sa dakong pinagtagpuan nila ni Yahweh. Verse 28, mula roon, tinanaw niya ang Sodoma at Gomora at ang buong libis. Nakita niyang tumataas ang makapal na usok na parang nagmumula sa malaking horno. 29, nang gunawin ng Diyos ang mga lungsod na iyon, hindi nawaglit sa kanyang isipan si Abraham, kaya iniligtas niya si Lot.
Matatandaan po natin mga kapatid sa Los Angeles, California, ay halos kapareho ang pinsalang nangyari sa Sodoma at Gomorrah because of mocking God like Sodom. Subalit ito ay babala, paalala, warning lang sa kanila sapagkat nagtira pa rin ang Diyos ng pagmamahal sa kanila. Binigyan sila ng Diyos ng paraan, ng daan at pagkakataong makatakas tulad ni Lot kasama ang kanyang dalawang anak. Mga kapatid, tandaan natin, hindi natin kaya ang bagsik ng galit ng Diyos. Nagmamataas na ba tayo dahil may kaibigan tayong malakas at powerful na tao? Nagmamataas na ba tayo dahil sa ating tapang, sa ating talino, sa ating yaman? Hindi natin kaya ang Diyos, kapatid. Mabangis siya kung magalit, subalit maawain sa mga taong sumuko at handang magbago. Ang bagsik ng galit ng Diyos laban sa mga taong nanunuya, nangungutya at walang takot sa Kanya. Paano malalaman? Number 2, kapag patuloy at sukdulan na ang kasamaan ng tao, winawasak ng Diyos ang kanilang bansa. Pangatlo po, winawakasan ng Diyos ang mga masasamang panukala. Muli, balik po tayo sa ating teksto. Ang sabi sa verse 28, magpapadala siya ng malakas na hangin na tila bahang tumatangay sa lahat ng madaanan. Wawasakin nito ang mga bansa at wawakasan ang kanilang masasamang panukala. Alam mo bang binagsak ng Diyos si Satanas, kapatid, dahil sa kanyang masamang panukala? Naghangad na pantayan ang Diyos na makapangyarihan. May mga taong napakataas na ng pagtingin sa sarili, na dahilan minsan ay ayaw nang makinig sa Diyos, naging persecutor na sa gawain ng Diyos, sumasangguni sa mga masasamang tao, sa mga taliwas na gawain, sumikat lang, naging kilalang influencer na, hindi tama ang pamumuhay, pananalita at gawain. Ano ang sabi ng Diyos? Sa Lucas 14:11, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Sabi sa Isaiah 13:11, paparusahan ko ang daigdig dahil sa kasamaan nito at ang masasama dahil sa kanilang kasalanan. Wawakasan ko na ang pagmamataas ng mga palalo at puputulin ko na ang kayabangan ng mga walang awa. Mga kapatid, mapagmahal ang Diyos natin, mapagpatawad. Subalit kung mayroon tayong masamang panukala, masamang plano, masamang ambisyon na nagdudulot ng hindi magandang impluwensya sa kapwa, sa pamilya at sa bayan, hindi tayo pagtatagumpayin ng Diyos, kundi Kanya itong pinuputol.
upang hindi lumala at makapagpinsala ng masamang kaisipan at pamumuhay. Sa kabilang banda, dahil sa pagmamahal ng Diyos, ay lagi siyang nagbibigay ng pagkakataon upang magsisi at magbagong buhay. May kanya-kanyang panahon ang kasamaan ng tao. Ang pinakadulo nito ay ang araw ng paghuhukom. Na sa araw na ito ay gugunawin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng apoy, at ang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay itatapon sa naglalagablab na apoy na walang hanggan. Maliwanag po ito sa Pahayag 20, versikulo 15. Ang sabi, itinapon sa lawa ng apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. Ang bagsik ng galit ng Diyos laban sa mga taong nanunuya, nangungutya at walang takot sa Kanya. Paano po natin malalaman? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Review tayo sandali. Number 1, hindi makakatakas sa Diyos ang mga taong tumangging maglingkod sa Kanya. Pangalawa, kapag patuloy at sukdula na ang kasamaan ng tao, winawasak ng Diyos ang kanilang bansa. At number 3, winawakasan ng Diyos ang mga masasamang panukala. Para po sa ating application, mga kapatid, sa mga nangyayari sa ating panahon ngayon, lalo na sa Los Angeles, California, huwag nating sabihin sila lang ang makakaranas niyan. Marami ding lugar ang nakaranas ng malawakang pinsala, bunga ng bagyo, bunga ng baha, lindol, sunog at marami pa. Bagamat ayaw natin ng ganitong pangyayari, subalit hindi natin mapipigilan ang Diyos sa gusto niya. Ang gusto kasi ng Diyos sa atin ay ang maglingkod tayo sa Kanya, sumuko sa Kanya, magpakumbaba sa Kanya, at mamuhay sa Kanyang kalooban. Life on earth is temporary, mga kapatid. May wakas ang lahat, may panahon ang lahat, namamatay ang lahat, maglalaho ang mundo balang araw. Subalit ang dakilang pag-asa natin at assurance natin kapag nakipag-isa na tayo kay Jesus, hindi tayo hahatulan kundi may nakalaan sa ating buhay na walang hanggan. Ayon po sa unang Juan 5:13, isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Napakagandang pangako. Dito rin mga kapatid sa Roma 8:1, kaya nga hindi na hahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.